Mga Marites, bago tayo mag-blind items, make sure to like, share, and subscribe to M U Entertainment's YouTube channel. At kung blind items hanap mo, pwes talasan ng isipan at pagganahan pagiging Marites dahil nandito ang segment na inyong kinahuhumalingan at pilit na hinuhulaan ng
The Who! Ang unang hashtag, comeback.
Comeback. Comeback.
Oh.
Okay. Well, sige na nga. Kwento ito ng isang um, actress na ah, parang gusto na magkaroon ng bonggang comeback.
Mm. Mm.
Okay.
So, hindi si Angelica kasi nag-comeback na.
Nag-comeback na. Oh, huwag na tayo mag-rule out, di ba? Baka mamaya, iilan lang pala nangangailangan ng comeback.
Oo. Oo nga.
But anyway, ah, gusto na niya mag-comeback uli.
<laughs>
Um, tapos may naisip na na konsepto itong actress, siguro yung team niya sa pagka-comeback, na kung saan show lalabas, kung ano ang gagawin.
Mm. Mm. Mm.
Parang alam mo to nung kwento ko din, alam mo ba?
Hindi ko pa alam.
Hindi naman.
Eh, pareho yata tayo na...
Source.
Oh.
Ah, yun na.
<laughs>
So, sabi niya, ah, sige, dito ako lalabas, dito ako appear.
Hmm.
Ah, ito yung magiging comeback ko. Kasi yung show naman na ito, na pag-uusapan naman, marami naman nanonood.
Show, show. Show, show. Ah.
Huwag ka na kaya magsalita, kinakabahan ako.
Hindi, hindi ko alam. Hindi ko alam yan.
<laughs> So, pero,
Oo. Baka we're on the same plane, ha?
feeling ko nga, pero mukhang hindi matutuloy ang comeback ni actress.
Wow. Bakit?
Dun sa programa na gusto niyang mag-comeback, may pagpipigil, may paghaharang.
Why not? Sino ang naghaharang at sino nagpipigil?
Hindi ko pwede sabihin na sino.
Ay.
Siyempre, somewhere along the road, somewhere along the way, may pagpipigil at may paghaharang na siya ay mag-comeback sa pamamagitan ng programa na to.
Somewhere along the road. Oo.
Why with this show? If you want, if you want to make a comeback, don't do it here.
Dahil nga. Wala na ba siya dyan?
Ay, parang alam ko na.
Wala na ba siya?
Ganon.
Hindi ko alam eh. Hindi ko napapa...
Don't do it here, sabi. Naku no, hindi ia-allow kung dito. Yun ang sabi. Yun lang.
Pero doon niya gusto.
Doon niya gusto. Kasi may reason din siya bakit doon niya gusto. Kaso nakalimutan yata ni actress ang ilang nakaraan.
Hoy. Ah.
O, yan na.
Ah.
Bongga na yung clue ko. Naku, pag, di, pag hindi niyo pa nag-get, ewan ko
Oo, alam ko na yun.
Hindi ko na-gets actually.
na.
Ako na-gets ko.
Okay. O, yun na.
Sino?
Basta.
Hello mga kamarites!
Mga kamarites!
Bago po tayo bumalik sa Marites University, kung gusto niyo po laging makatanggap ng latest chismis,
Pati na rin ng mga nakakaintrigang blind items at insider scoop tungkol sa lahat ng showbiz-related happenings.
Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa M U Entertainment YouTube channel.
Marami man ang ating mga Marites subscribers, mas marami pa po ang di nakasubscribe, kaya naman, subscribe na mga Marites!
subscribe na mga kamarites!
Next hashtag, SuperAffected.
Ay!
Sa comeback?
Oo.
Ah, hindi.
Ah?
<laughs> Kwento yan na isang, ah, fast rising star, Female star, 'di ba?
Wow. Hmm. Fast rising. How fast is fast?
Talagang kasi nga 'di ba mabilis ang kanyang ano, eh oo.
Pag-alagwa.
Eh, kaso, eh eh, kasi nga maraming ginagawang gimikera rin kasi ito na napagbibintangang gimikera, gusto lagi na pag-uusapan,
Mm.
Hmm.
'di ba? So, siyempre dahil nga maraming maraming may ay akala niya maraming may gusto sa kanya, marami ring may ayaw sa kanya.
<unintelligible>
Hmm.
Kaya yung ayaw niya sa kanya talagang tinitira, binibira siya.
Tinitira siya?
Oo, yes, you want to know?
<chuckles>
<chuckles> Ay, marami siyang ano, haters,
Tinitira yung, tinitira yung, teka,
Iba naiisip mo, eh.
marami siyang hater.
teka, tinitira yung actress? Oh, oy.
Oo, what the fu ba 'to, ano ba 'yan?
<laughs> Bakit natatawa si Sam sa sinabing tinitira yung actress?
Maraming haters tsaka ba basher, 'di ba? Bakit di ba pwedeng tirahin ng actress?
Pwede nga.
Oo.
Katulad niya, may tumitira na nga eh.
Hindi madalas yan, 'di ba nung biglang sikat yan, eh, 'di ba? Sumikat yan, eh, biglang sumikat, eh.
Naku. Na blind item ko na ba 'yan?
Ah, hindi pa ito bago, ito kasi nga pero, ah, yun pala dahil diyan, 'di ba, medyo nag tumigil yung konting banat sa kanya, tira sa kanya, 'di ba?
Tumigil yung tumitira.
Naging slow naging slow motion tira.
Ah, bakit dati yung birada talagang tirang-tirang, tirang-tirang, oh, tirang-tira.
Oo, mabilis na tira na oo, 'di ba?
Oh. Ngayon, medyo bumagal yung pagtira.
Oo. Oo, oo. Kasi nga 'di ba, yun palang naapektuhan pala 'tong actress na 'to.
Sa pagtira sa kanya.
Oo, naapektuhan siya, ah, emotionally.
Oh.
Ah, nasaktan siya.
True.
Sa pagtira sa kanya.
Oo, siyempre masakit yun, 'di ba?
<laughs>
<laughs> Ba't ka tumatawa po?
Sasabihin ko pa naman, siyempre alangan naman physically.
Oo, oo.
Oh.
Oo, hindi naman pisikal, siyempre mas masakit yung
Mas
Pwede pala.
'di ba?
ma- ah, pwede din physical.
Kaya nga, buti
Oh.
'Di ba, eh, kaya nagpatingin siya sa isang ano, so dahil nga na nakakaramdam siya ng
pala 'di ko na sinabi.
Paborito ba ni Rose yan?
depression.
Yun nga, eh, feeling ko na blind item.
Nakara sandali muna, muna ako. Nakaramdam siya ng depression. Ang hirap-hirap na nga kumigid ano, kumuha ng blind item.
Ah, oh. Ah.
Hindi siguro 'yan, depression na, eh.
Oo, ah, oh, eh, nung nagpatingin siya,
Malay mo. Ah, nagpatingin na.
Patingin nga.
ang oo, nagpatingin na hindi, yung kanyang ano oo, tingin oo.
Pagkatapos siya magpatira, nagpatingin siya.
Tapos nakita na ano
Ganyan ikaw. Nakita, ano nakita sa kanya sa pagpapatingin niya after niya matira?
clinically depressed. Meron siyang depression,
Oh.
Gano'n?
Ah, talaga ba?
yun.
Baka naman dati pa yung depression na 'yan, ngayon lang na-address.
Ewan ko, sabi ng ano ko, wala.
May kala, may ka-love team ba siya? Ah, so hindi yung ka-love team niya ang tumira sa kanya?
Hindi.
Nope. Ah.
Actress na siya?
Hindi pa siya actress, fast rising pa lang.
Oh.
Fast.
Oh.
Star lang sabi ko, hindi actress.
Ah.
Ah, star pa lang.
Oo, 'di ba?
Talaga. Ah, talaga. Pero active pa rin siya ngayon kahit meron siya
Pero mabilis oo, active
Oo.
pinagdadaanan.
siya, active siya.
Favorite ni Rose yan eh.
Pero medyo nagra tumahimik na yung kanyang haters tsaka bashers. Medyo
Dahil?
Ah.
Kasi nalaman nga na may depression.
Eh, kasi oo, may depression. Nadidepress na pala siya. Parang hindi niya, parang siyempre sinasabi sa doktor na, may huwag mo nang pansinin yan. Wag mo
Nasa M M F F ba yan?
Alin?
Oo.
Oo.
Oo, yata may kasama, kasama yata siya ron.
Ah, may kasama nga. Favorite mo nga yan.
Oo, di ba?
Natira, tinitira pala yan?
Diyos ko, kasama ka nga sa tumira, di ba?
Ah, napasama pala ako doon. <laughs> Teka lang, alam mo, bigla na-shift. Iba yung, iba kasi yung natira ko, no?
Oo. <laughs> Iba kasi, iba yung takbo ng utak mo eh. Ito naman, oh.
Iba kasi yung natira.
When you say tira, you hate, di ba?
My God!
Iba yung natira ko noon.
Pati ngayon pala tumitira ka pa rin? Grabe ka.
Alam ba yun ba? Diyos ko, doble kara ka talaga.
Oh, loko. Ikaw ngayon na na-blind.
Oh.
Napaisip tuloy ako, sabi ko, bakit wala na naman yung
<laughs>
Oh, yun lang.
tinira ko noon?
Basta, andyan pa rin siya. She's just around the corner. Di ba? Pero may siyang depression. Kaya, tigilan niyo na siya. Tigilan mo na siya, Rose.
Oh, bakit ako? <chuckles> Tandaan nyo, ang mga blind item ay dumarating lang.
Ah. Oo nga.
Hindi natin sinasadya.
O, hindi ko pa na blind item yan.
Okay. Ah.
Pero natira mo na.
Uh, oh.
Oh, pag bumati ka na, ako pa mag-blind item pa ako.
Ah, dalawa ko. Okay, mga kamare. Thank you sa aking sister, Nesnardo Proctor sa Michigan. Ah, my sister sa La Union, si Josie Agasan, at si Ma'am Charlie Riego, ang kapitbahay ko sa Alfonso Sampaloc, Manila. At sa lahat, ah, yung mga nandyan sa ano, Freedom.
Lahat.
One, One Freedom two point oh.
Hmm. Oy, pero seriously ah, depression is a serious,
Oh,
Oo, yun na nakakaramdam din siya.
ah, matter. Kaya hindi natin yan dapat, ah, pinagtatawanan or
Oo.
correct.
ginagawang ano. Oo.
Seryoso naman yun. Kaya nga buti na lang hindi na siya natira.
O, tinawag na ako ni Dansky na, Jun, eh, din Jun tira-tira, oh.
Huwag mo nang tirahin. <chuckles>
Hindi ko pa natira yan ever. Si Rose ata, natira ko na ba yan?
Nope. You want?
Basta ako, no comment. Mm. Mm, di ba?
Dahil dyan, next hashtag. <laughs> Idol ko si Daddy.
Ang saya-saya!
Oo nga. O, di ba? <laughs> Dahil dyan may kinalaman ito sa isang young actor.
Mm.
Mm. Itong young actor na ito ay nakapasok sa showbiz dahil sa kanyang aktor na tatay. Okay, so hindi, hindi naging mabilis ang kanyang pagpasok sa showbiz kasi ang tatay naman niya ay aktor.
Mm.
Pero, syempre, hindi naman yun assurance na kapag ang tatay mo ay aktor at
Tor.
Sikat, oh.
sikat, ay ikaw ay ganun din ang mangyayari
Naman.
True.
sa'yo, di ba? So sa ngayon, hindi pa niya na-achieve yung uh, pagbida-bida, yung pagkakaroon ng magagandang proyekto, kahit pasikat ang kanyang tatay. Oh, so, ano ngayon ang pinagkakaabalahan ni young actor? Ayon sa isang very reliable source. Wow!
Wow!
<laughs> Madalas daw na makita itong si young actor sa kanilang lugar. Oh, na parang uh, laging may mini-meet na aklalu o akla sa isang area, tapos after i-meet, Mawawala na at sila
Ah, yun na.
Ah, akala ko let's just do it around the corner.
aalis na. Ay, hindi naman. In fairness naman.
Oo.
<laughs> Umaalis naman sila at may pinupuntahan sila.
Oo.
At napapansin ni reliable source na talagang smorgasbord ang kanyang ano, clientele.
Oo. Eh Ah.
Wow! So meron yung Bortang Bading, meron na uh, Beking Becky, merong trans, ganyan. So parang sinasabi nila, doon na lang muna.
Tama ba si Ate Hong?
Ah, di ko alam. <laughs> So eto na. So parang uh, sabi nila, ito na ang pinagkakabalahan muna ni young actor ang magpa-booking or, or mag-meet ng mga aklalo.
Hindi pa bi Hindi pa ano.
Pero ang sabi din mo naman ni Source, eh in all <laughs> fairness naman, ganun naman din yung tatay niya noon.
Hmm. Ah.
Ah.
Ah, si daddy naman din, uh, yung daddy naman din daw, si aktor, eh patola din naman daw nung araw.
Ah, parang
Ang kaibahan lang nila, kung si young actor ay pumapatol, eh medyo may yung mga common aklalo.
'Di na oo.
Hindi katulad ni daddy na mga high-end aklalo ang tinatarget.
Ah.
Pero si Bagets, siguro nagsa-start pa lang kaya
Oo, eh
Um.
hindi pa niya ma-achieve yung mga high-end na
oo.
Oo naman.
na-achieve ni Fadir noon.
Baka wala pang gano'n ka-the thrills.
Sino?
Ay.
Yung bagets.
Wala pa siyang oo, pero yung kumbaga yung mga market niya, hindi yung mayayaman.
Oo, hindi pa yung ano, 'di ba?
Ayun nga kaya
Hindi pa masyado kasing sikat na sikat gaya
Oo. Oo, oo. Kaya hindi pa siya masyadong ano. Pero kilala siya na anak ni Fadir.
Parang Para siyang karinderya?
Na bukas sa lahat ng gustong kumain. Oh, pelikula yun ni Ate V. Oh.
Palimos ng pag-ibig, oh.
Oh, sinabi niya yun kay Dina Bonnevie.
Tama ba ako palimos ng pag-ibig?
Oo.
Dina Bonnevie niya
Oo, 'di naman
Yes,
sinabi.
oo.
para kang karinderya, bukas sa lahat.
Oh, ah, ah, na bukas sa lahat ng gustong kumain. Oh, dahil ano ba yan? May pagkain, may pagtira.
Dati.
Ano ba yan? Oh, ano ba na? What comes first? What comes first? Oh, eto na. Si young actor, naku, hirap bigyan ng clue kasi wala nga <laughs> siya, wala naman ako nakikitang proyekto pa.
Wala wala, oo.
Pero Borta, lagi naguhubad sa social media. Tapos, uh, yun nga, sikat talaga yung kanyang Fadir at pantasya talaga ng mga babae at ng mga akla. Si Fadir, uh, nagsimula nung baget siya, syempre mga pa sweet-sweet na mga roles, hanggang sa nagpa-sexy, hanggang naging seryosong aktor. Uh, At napapansin naman paminsan-minsan ng mga award-giving bodies. Itong si aktor.
Nai-report ba kanina yun, si Padir?
Eh, hindi ko alam. Hindi ko na matandaan.
Ah, yun na.
Parang wala naman.
Alin?
Ah, yun na.
<laughs> Dahil dyan, babati na ako.
Yun na ang clue.
Hindi. <laughs> Low. Oh, dahil dyan. Hello naman sa Hair Shop Salon, <laughs> Salazar Dental Clinic kay Miss Belle
Love ko yun, eh.
<laughs> Na.
Constantino ng Stan Empire Lending Corporation.
<laughs>
The Putok Show, mamaya eleven forty-five p m sa TikTok, W T F U sa Y T and Spotify. Hello kay Sneezy Solis McDonald, kay Alan Diones, kay Lito Maniago, kay Paolo Bustamante, ang Five Private Dining, kay Gracie Cornejo, kay Momshi Michelle and Dan, at Naku, meron nag, ano sa akin, nag-message si Lani Michelle, nanood sa The Futok Show last episode.
Ay, grabe.
Thank you, Lani Michelle.
Thank you, Lani Michelle.
Oh, yan na. Dahil dyan, yun na. Mm. Sana walang nakahula. Wala namang nakahula.
Echos.
Wala.
Nope.
<laughs>
Nope. <laughs> Mm.
Oh.
Happy, mga Marites?
Mm.
Di ba? Kasi nga, Pasko na. Alam niyo naman, giving is sharing. Di ba?
Oh. Yung sharing na ngayon, giving is sharing na. Dati kani, ano, ano,
Dati ba?
Giving is uh,
Giving is caring.
eh, giving is caring ngayon, giving is sharing.
<laughs>
Oh. Oh.
talaga naman, giving is sharing.
Oo. <laughs> Ang pangit.
Di ba pwedeng, oh, iba na, giving is loving.
Tigilan natin. Maraming ma- oh, maraming maraming salamat po.
Pwede bang giving is giving?
Ah.
<laughs> Para hindi mahirapan. Oh, period.
Period.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood sa ating, sa aming tatlo, ah, sa aming Christmas tree. Maraming maraming salamat po sa lahat ng pakulay sa inyo. At siyempre, maraming salamat po sa pagsama sa amin sa mahigit isang oras na balitaan. May mga exclusive dito sa Marites. Kaya,
Yes.
Yes.
ayun.
See you again on Thursday.
Okay, mga Marites, hula-hula na mula po sa Marites University. Yan po ang The Who!
The Who!